Meron ho ako dining isang chicken breast. Areho ay akin munang huhugasan. Ari na ho yung nalinisan kong chicken breast at tinanggal ko na rin ho yung kanyang balat. Ang gagawin naman ho natin ay hihiwain naman ho natin sa gitna para mas mabilis ho siyang maluto. After ho nating mahiwa sa gitna, ari naman ho ay lalagyan ko ng asin, pero kaunti laang ho ang aking ilalagay na asin. At bubudburan ko na rin ho ng paminta. Atin laang hong ikalat ng papagarine. At sunod naman ho ay yung kabilang side naman. Pero ang atin laang hong ilalagay ay paminta. Huwag nyo na hong lalagyan ng asin dahil ari naman ho ay titimplahan pa natin mamaya. Sunod naman ho ay magpapainit tayo ng mantika sa ating kawali. Yung tamang-tama laang ho yung mantika. At atin ho aring ipiprito hanggang sa mag golden brown. Pero kahit hindi naman ho masyadong luto dahil ari naman ho mamaya ay lulutuin pa ulit natin. At kapag kagarinyo na ho ang kanyang itsura ay atin nang babaliktarin. Hintayin lang din lang ho nating maluto ang kabilang side. Ari na ho yung naprito nating manok. Ang gagawin naman ho natin ay ating mumuhag-muhagin. Kumuha lang ho kayo ng dalawang tinidor. Mas maganda ho aring garnihin habang mainit pa dahil kapag ari ho ay lumamig na ay medyo titigas na ho yung ating manok. Kaya mas maganda ho ay mainit pa ay garnihin na ho natin. Kung kayo ho ay tight sa budget or nagtitipid, ay tamang-tama ho ang recipe na are. Dahil sa isang pitso laang ho ng manok ay marami na ho kayong makakain or mapapaghatian. Ari na ho yung nahimay natin na manok. Ang sunod naman ho natin gagawin ay painitin ulit natin yung ating kawali na pinagprituhan kanina. At doon din ho natin ibabalik aring ating hinimay na manok.
Pagkalagay ho ng ating manok ay isunod na agad natin ang ating hiniwang sibuyas at saka sili. Gumamit ho ako ng siling haba at saka siling labuyo. Ilalagay na din ho natin ang 2 tablespoon ng toyo at 2 tablespoon ng suka. At maglalagay ho ulit tayo ng paminta. Haluin laang ho natin aring maigi hanggang sa kumapit na yung ating inilagay na pampalasa. At hihintayin laang ho natin maiga yung kanyang liquid. Kapag kagarning dry na yung ating niluluto, ay papatayin na ho natin ang apoy. After ho nating mapatay ang apoy, ay mag-intay laang tayo ng isang minuto at saka ho natin ilalagay ang ating mayonnaise. Kaya ho kailangan ay patay na ang apoy bago natin ilagay ang ating mayonnaise dahil kapag ari ho ay inilagay natin na buhay ang apoy, ay matutunaw ho yung ating mayonnaise. Magiging para ho siyang mantika. Kaya much better ho ay patay na yung ating apoy bago natin ilagay ang ating mayonnaise. Kung kayo ho ay nakaabot na sa puntong are, huwag niyo naman ho sanang kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Cooking Ala Zen at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga bago nating upload na recipe. Mura na, masarap pa. Kahit isang pitso laang ho ng manok yung ating niluto, ay kita naman ho ninyo na marami ho yung kanyang kinalabasan. Kaya na ho aring iulam ng 10 hanggang 12 tao. Maraming salamat po sa inyong panonood.